Nagkamali ba ako sa pagbili ng Honda Navi na motor? Well, hindi lang ito tungkol sa specs. Ito ay tungkol sa experience kung paano ka nito binibigyan ng freedom, ng confidence at ng saya sa bawat ride. Kaya, nagkamali ba ako? Yan ang malalaman natin dito sa aking video. Unique din ang Honda Navi kasi parang combination ng scooter at mini bike ang datingan. Compact siya pero may sariling karakter. Diba? Yun yun, rock and roll. Alam na natin na ang Honda Navi ay may 109cc engine, CVT automatic, oo, automatic na siya, air-cooled, drum brakes, telescopic fork, at simple pero iconic na design. Yan lang naman ang napili kong motor na bilhin, ang Honda Navi. Ang Honda Navi Black. Ay, nandyan pa pala kayo. Hi, ako nga pala si JP and welcome sa aking channel. So ngayon, pag-uusapan natin yung motor ko na Honda Navi. Unahin na natin dito sa pipe. So meron siyang protection para sa passenger na hindi mapaso, no? So safe siya. Tapos air-cooled pa nga siya, hindi siya liquid. Tapos meron siyang rubberized dito na pang-cover sa putik. Goods yan. Tapos ito, ang ganda nito. At saka yung footrest ng passenger. Tapaludo, okay. Dito naman tayo, yun nga, makikita nyo, automatic siya. Si Honda Navi ay automatic na may kickstart. Yan yung gustong gusto ko talaga. Honda Navi, may kickstart siya. <laughs> At yung body niya, ito plastic to guys. So, ito plastic din, hindi to metal. Tapos dito, oo nga pala, may tatlong simbolo dito. Yung nasa taas, yan yung reserve. So, pwede din dyan mo na lang iset. Pag gusto mo naman i-off dito sa gitna, tapos sa baba, yung kalahati lamang yung naka on. So, pwede ding maubos. Sa tingin mo ay naubusan ka na ng fuel, then i-ano mo na lang sa taas. Ito ang kanyang storage. So, dito talaga ako masyadong <laughs> na-shock. Why? Ang laki niya sa personal guys. So, siguro sa shape lang kaya hindi magkasya yung helmet. Ito nga yung shock niya. May cover siya dito. Goods kay dyan.
Alam kong alam nyo na, so ulitin ko lang, combi brake na pala tong rear at saka front niya na brake. Lahat ng ilaw, bulb type, pati signal light, no? So medyo hindi ko lang nagustuhan yung posisyon ng kanyang signal light kasi <laughs> parang nadidelikaduhan ako eh. Baka mabunggo or masayad o ano ba. Okay, ito plastic to guys. So itong baba lang yung metal. Then dito naman tayo sa taas. Itong yung handlebar ba to? Basta itong bar na to, maganda, napakaangas tingnan. Tapos strength wise, goods na goods. Tapos gusto ko din yung upuan niya, napaka-soft, komportable talaga, parang naka sa sofa mag-drive. Komportable na lalo na yung passenger. So dito naman tayo, balik tayo sa harap. Dito na yung ano niya, bali analog pa rin. Yan lang, simple lang ang display niya. Diyan sa yung may odometer, tapos fuel. Diyan yung switch off and on. Dito naman sa left side niya, makita natin yung high beam at low beam. Then yung horn. Yung horn niya at signal light. Tapos yung horn niya nga pala ay malakas, pero parang manipis ba? So hindi barako pakinggan. Ito yung pag nasa ano ka, slope, i-brake mo. Pislit, ano mo lang, pislitin. <laughs> So ito naman sa right, dito yung kailangan mo munang ikuan yung brake niya, tapos safety niya, parang sa ano niya rin, safety feature. Rock and roll. <laughs> Bulol na dis. So yan nga yung Honda Navi. Isa sa nagustuhan ko dito sa Honda Navi, di ba sa US na model, yung sa rear brake niya dito sa paa, sa right, para siyang semi-automatic tingnan. Pero ito, para siyang manual tingnan kasi yung rear brake niya nasa left side eh, left side ng manobela. So kung ang titingin ay hindi nila alam kung ano yung Honda Navi, so aakalain talaga nila na ito ay classic at manual na motor. Pero ito po ay scooter. Tama po kayo sa narinig nyo, scooter. Nga pala, ang height ko ay 5'10". Pero tingnan nyo naman, subukan kong sakyan to ha. So, akala ko talaga sobrang liit nito. Pero nang ma-test ko ito sa personal, tingnan nyo, 5'10". Ganito ang upo, 5'10". So, napaka-komportable pa rin. So, goods the goods to sa mga taong 5'5 ang height.
Hanggang 6. So may nakita nga akong video na isang foreigner may Honda Navi sa abroad. Tapos 6'1 years siya. Tapos sinubukan niyang videohan sarili niyang nakaupo o nagda-drive ng motor na ito. At yun nga, sabi niya, komportable pa rin din siya. So goods na goods to guys. So sa video lang yan, parang maliit tingnan. Pero sa personal, goods na goods. So by the way, tama naman lang yung lakas niya at saka yung bilis. Nasubukan ko na rin tong i-drive ng napaka-slope na daan. Okay na okay. Hindi siya mahina na klase ng motor. So, but if you're after for speed, so it is not for you. So ito ay pang looks lang eh. Chill chill lang. Alright? Alright, yan na muna. So kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe for more video like this. Rock and roll!